Rick, good noon, Rick.
Hi, sir.
Alas dose na, no?
Oo.
Ng tanghali, so break time. So anong araw ngayon?
Wednesday, sir. Wednesday, January ten.
Wednesday, January ten. So ituloy natin yung kwento.
Yung kwento na ano.
O kasi promise natin, yung trabaho naman ng laborer ng formworks o helper ng formworks eh, kasi malaki ang role nila, no? Para mapabilis. So isa sa uh, ito isa lang, no? Isa lang sa mga trabaho nila, mga obligasyon. So example, hanap tayo dito. Kasi pagka sa slab, malaki talaga ang role ng mga laborer o helper kagaya nito. Kasi uh, isa sa mga sakit sa ulo ng kontraktor, pag yung yung pinolik o plywood, mm. yung mga tabas na lang tabas na wala sa lugar, aksaya, aksaya sa plywood o sa pinolik. So ginagawa natin, uh, ginagawa natin yung mga kagayan, tawag yan eh, siroho.
Siroho.
Sa English, yung pinaka-fraction. Or yung mga retaso, kagaya na, di ba? May, may mga retaso yan. Ewan ko kung nakikita sa video. Ayan, yung mga retaso na yan, may mga color coding yan, tsaka or numbering. Kunyari yan, number one yan, number one. Oh, yung obligasyon ng laborer, hahanapin niya yung number one na mga retaso. Tapos, iaakyat niya yon sa, sa upper floor. 'Di ba? Pag nag-stripping, 'di ba? Stripping yung pag kinuha na yung forma. So, yung mga yung makagayang ganyan, oh, ito hindi pa nga na-stripping, oh, yan, example yan, 'di ba? Hindi pa na-stripping. Yan na iwan na yan, importante yan. Importante yan. Meron niyang color, meron niyang uh, number. Sabi mo, oh, sige, sige, labor, hanapin mo yung number ten. Kunyari yan, kunyari yan, number ten yan. Hahanapin niyo yung number ten, gagamitin sa upper floor. Di ba? Para sa ganun, hindi na tabas ng tabas. Example pa tayo dito. Oo. Isa lang yan, ha. Isa lang yan kasi uh, yun lang ang ano natin kasi ang dami yan, mga obligasyon nila sa formworks. Yan, yan ang function nila. Nakita nyo yung yung trapezoidal o tawag sa engineering dyan at o sa math or ano tawag dyan, at trapezoidal, at trapezoidal shape. Yan, siroho yan o yung mga sobra-sobra. Yan, nilagyan namin yan kunyari ng ten. Yung foreman o leadman sabihin, laborer, hanapin mo yung number ten, iakyat mo. So alam niya na. Alam niya na kung ano hanapin niya. O, yung iba naman project dati natin, Rick, hindi numbering. Moon. Hindi, shape. Kunyari, moon. O, pakita niyo moon. Lahat ng moon. Lahat ng buwan. O, tas star. O, laborer, hanapin mo tong star. O, pag nakita niya yon, kasi meron na pintura yan eh. Pag nakita niya yon, asa na ba yung star? O, star, iakyat niya sa, sa, sa ibabaw yon. At least pitong gamit, seven uses, no, kada, kada side, pitong gamit. No? Okay, so yun ha, isa lang yun. Isa lang yun sa napakaraming trabaho ng uh, laborer. Sa formwork yun ha, wala pang laborer sa steelman, laborer sa mason.
Okay, so Rick, ano, yan lang muna. Kain muna tayo. Ha?
Oh,
Sige, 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 bye-bye.